Yes, dahil nga eto nagkita si Jericho tsaka si Heart, di ba? So ang tanong natin, papatok pa kaya ang balik-tambalan ng mga artistang dating magkarelasyon na may kanya-kanya ng buhay ngayon?
Mm. Yep.
Ayan.
Yes or no? Bunot-bunot po kung sa tingin namin ay papatok o hindi.
Ayan na naman.
At kayo mga classmates, sa tingin nyo ba papatok o
Baka maybe na na naman ito, ha?
Ay!
hindi? So,
Ay!
Ah, ayan na.
ako no.
Hmm.
So para sa akin, bakit naman pang papatok?
Bakit no?
No. Ayaw na nilang panoorin dahil alam niyo po, ang mga fans ganito yan.
Oh.
Kapag ka ang love team, alam nila ay magka-love team na gusto nila yung sa totoong buhay, sila pa rin kasi andun yung kilig-kiligan para, di ba, Maricel Sharon dati, Nora Tirso Cruz, mga luma, di ba? Gabi Sharon, parang mas gusto nila na magkaroon talaga ng totoong relasyon, hindi lang love team. Kumbaga, real at real, di ba?
Mm.
Pero ito kung ganyan na magbabalik tambal, ay, hindi rin tatangkilikin. Eh, ba't pa kami kikiligin dyan? Hindi na bagay. Hindi naman totoong sila. So, hindi na namin papanoorin. Kaya hindi ako naniniwala na papanoorin pa rin po. Pero mas gusto ko ang yes.
Ba't ang Gabby and Sharon tinang tinangkilik?
Oo, oo.
Kaya nga sabi ko, mas gusto ko ang yes, di ba?
Oo. <laughs> Oo.
Narinig mo? Mas gusto ko ang yes, kaya paninindigan ko yung no.
<laughs>
O, di ba sabi ko, mas gusto ko ang yes.
Oo.
O, alam na.
Ako naman, why not coconut, yes!
Yes.
Katulad nga ng Gabby at Sharon, 'di ba?
<laughs> Kaya sabi ko, mas gusto ko ng yes, di ba?
<laughs> Oo. Nagbalik sila lalo na concert pa lang, ah, concert pa lang dinumog na ng mga tao, eh, paano pa yun kung
Ah.
Yung Heart Jericho sa palagay mo?
pelikula? Mm, oo.
Ayan.
Alam mo ako, ha, eh, ako hindi ko hindi ako naging fan ng Heart at Jericho, pero parang kung ma magsasama sila uli sa isang project, papanoorin ko, oo.
Ah, Heart Jericho.
Oo, ako
Ganun ang nararamdaman ko at saka ano, hindi lang Sharon Gabby, ah, Sharon Richard din nung magbalik pelikula, nag-click, nakalimutan ko lang yung title ng pelikula, pero nag-click yung pa
Hmm. Ah. Ngayon at kailanman?
And even Richard Don, di ba?
balik-tambalan mm, oo.
Richard Don, oo. At trending sila, viral.
Mm.
Ginaya pa dun kay Vice Ganda yung show na parang binuo Don Zulueta mo ako,
I-Don Zulueta mo ako.
Oo,
di ba?
Oo.
Ah, napunta tuloy ako sa yes.
mag-click pa rin talaga. Kasi unang-una kasi, marami pa rin mga tagahanga yan, eh, 'di ba?
<laughs>
Alam mo kung gagawa ng pelikula ang Guy and Pip,
Mm.
Hmm.
magki-click din yan.
Correct.
Mm.
Kaya lang si
<laughs>
Pero sa akin Oo.
Tito Pip ba eh, okay sa kanya?
Okey naman.
Okay naman.
Ako maybe, depende siguro sa dating magka-love team na mag, ah, gagawa ng mo sa akin, ah, yung Jericho Heart mas magki-click sa akin ng Jericho Kristine Hermosa.
Mm.
Dahil
Ah, okey.
Mm-mm.
compared to Heart compared to Heart Evangelista, ang ginawa lang naman nila yung Panday, hindi naman sila gumawa ng movie.
Mas, oo.
Yung ano talaga, ito talaga yung Jericho Rosales at Kristine Hermosa. Ito talaga ang pinagsimulan ng mga love team, di ba? Mother of, of love teams.
Pangako sa'yo,
Sana'y, sana'y wala ng
At saka ano
Sa, oo, with Diether Ocampo.
wakas, di ba?
Dahil nung pumunta ako ng Indonesia, eto na naman
Yes.
Ah, yan naman.
ako, kilala sina Jericho Rosales at saka si Kristine Hermosa, sa
Ah.
Correct, dahil dito sa pelikula nila with One Mig
totoo lang. Oh,
Oo.
Bondoc, yung ngayong
hmm.
Yung, yung sa Baguio, sa Baguio.
nandito ka, ngayong nandito ka, di ba?
Ka.
Grabe ang sikat nila sa Indonesia.
Ang ganda ng istorya.
So parang feeling ko, depende po sa love team na
Mm.
Correct.
gustong mapanood ulit ng mga manonood.
Sabagay totoo yan kasi halimbawa kung magbalik tambalan si Maricel at saka si William, parang waley na 'no?
Oh, go!